Ito ang pinakabagong Insta360 Ace Pro 2 na upgrade nitong naunang Ace Pro. Ang tanong, ano kaya ang mga features nito? Ano ang mga nagbago? At kung worth it ba ito para sa isang motovlogger na katulad ko? O kaya sa'yo na mahilig kunan ng mga videos, ang buhay, o kaya yung mga ginagawa mo. Kaya kung nag-iisip kang bumili ng bagong action camera, panoorin mo muna ang review na to. Makakatulong to sa'yo. Sa mga di familiar, ang Insta360 ay sikat na brand pagdating sa action camera o kaya 360 action camera na katulad nitong sikat nilang Insta360 X4 at kamakailan lang din pinasok na rin nila ang market ng mga webcams. By the way, 2019 pa nung una akong nakasubok gumamit ng Insta360 product. Binahagi ko yon dito sa channel ko. Kapanahunan pa nun ng Insta360 One X. Well, hanggang ngayon patuloy pa rin akong gumagamit ng produkto nila. At ito nga ang pinakabago nilang Insta360 Ace Pro 2. At sa video na to, ibabahagi ko ang dapat nyong malaman patungkol dito. So ang Ace Pro 2 ay successor nitong Ace Pro, or sabihin na natin Ace Pro 1 na na-release naman last year. Sa mga di nakakaalam, ang Ace Pro ang kauna-unahang action camera na kayang mag-shoot ng 8K 24 FPS. Pero halos isang taon na rin ang nakalipas at meron na siyang kapalit, ang Insta360 Ace Pro 2. Now, kung bibili ka nito, ito yung mga bagay-bagay na makukuha mo sa dual battery bundle na katulad ng meron ako. Una na syempre dyan ang camera unit. Tapos, meron kang dalawang batteries na merong capacity 1,800 mAh na mas malaki sa battery ng Ace Pro na 1,650 mAh lang. Tapos meron din siyang kasamang magnetic quick release system para sa mabilis na pagkabit at pagtanggal ng ating camera. Now, bago ko makalimutan, meron din tayong manual, documentation, safety guide. Tapos USB Type-C for data transfer, saka charging, saka wind guard at mic cap. Now, itong kamerang to tumitimbang ng 177 grams. Now, bago tayo magpatuloy, disclaimer lang muna. Ang kamerang to ay pinadala sa akin ng Insta360 para magawa ng review. Pero wala silang input sa mga sasabihin ko ngayon. Saka ang review na to ay galing sa perspective ng isang motovlogger na katulad ko. Pero susubukan ko pa rin mai-address lahat ng aspeto ng kamerang to para makatulong sa decision making mo. With that, ituloy na natin ang review to. Gaya ng motor, wala ding perpektong action camera. Bawat isa merong pros and cons. With that, ito yung mga bagay-bagay na nag-improve, mga bagong features, at ang mga nagustuhan ko dito sa Insta360 Ace Pro 2. So in no particular order, ito yung mga yon. Build quality. Nahulog kasi itong kamerang to first day pa lang nung pagtanggap ko nito. Galing sa bulsa ko, nabagsak ko siya. Pero so far, wala namang naging problema. Matibay at durable ang construction nito. Premium ang material at halatang hindi tinipid. And by the way, out of the box, waterproof itong Insta360 Ace Pro 2 hanggang 12 meters. Now kung gagamitin mo siya underwater, tatanggalin mo tong wind guard niya at papalitan mo ng mic cap. Now itong flip screen niya kasama din sa pinatibay na build quality nitong Insta360 Ace Pro 2. Pero meron din itong improvements na nagustuhan ko. Ginawa na nilang 2.5 inches ang display nito kumpara dito sa 2.4 inches ng Ace Pro. Saka overall, mas maganda, mas maliwanag, mas klaro ang display nitong Ace Pro 2 kaysa dito. Malaking battery capacity. Gaya ng sinabi ko kanina, 1,800 mAh to. Kayang umabot ng kulang-kulang 3 hours sa 1080p 24 fps na recording kung naka-enable ang endurance mode. Now sa 4K 30 fps naman, kaya nitong umabot ng around 2 hours 35 minutes base sa naging test ko. So base sa naging test ko rin, walang problema, hindi siya nag-o-overheat. Aside from that, fast charging capable na rin to. Nakaka-charge ka nito ng up to 80% within 18 to 20 minutes lang. Tapos napupuno mo siya around 47 minutes. So saka itong kamerang to, capable din para mag-reverse charging sa mga sitwasyon kung saan naubos yung battery ng ibang gadgets mo katulad ng cellphone. Now, bago ko makalimutan, ang sukat ng battery ng Ace Pro 2 saka Ace Pro 1 pareho lang. So, pwede mong magamit ang alinmang battery sa mga kamerang ito. In relation to that, ang overall dimension ng mga kamerang to more or less pareho lang. So yung mga accessories ng Ace Pro 1 magagamit mo rin dito sa Ace Pro 2. Katulad ng mic adapter, quick reader, quick release system, horizontal to vertical mount at marami pang iba. User replaceable itong lens protector. Hindi kagaya ng Insta360 Ace Pro 1. Itong Insta360 Ace Pro 2, pwede mo itong mapalitan in case magasgas or mabasag itong lens protector niya. Bagong sensor. Ang Insta360 Ace Pro 2, merong bagong 1/1.3 inch 8K sensor na mas maganda dito sa naunang Ace Pro. According sa Insta360, kaya nitong kumuha ng around 13.5 stops of dynamic range. At syempre, since 8K sensor siya, kaya nitong kumuha ng video ng may resolution na 8K 30 FPS na improvement dito sa 8K 24 FPS ng Ace Pro. Pero to be honest lang, hindi ko or bihira ko lang ginagamit ang 8K resolution. Pero kung ikaw yung tao na ang habol ay clarity saka details, magagamit mo for sure ang 8K nito. Now to give you perspective, ito yung pagkakaiba ng 8K sa 4K saka sa 1080p resolution. Now bukod sa 8K, kaya din itong mag-shoot ng 4K 60 FPS na naka-on yung high dynamic range niya or active HDR. With that, mas malawak ang detalyeng kayang i-capture nito galing sa shadows hanggang sa highlights ng kinukunan mo. Na mas ma-appreciate natin sa mga contrasty situation. Halimbawa na lang, malilim yung lugar na dinadaanan mo kasi maraming puno, maraming buildings pero tirik yung araw. O kaya backlit situation. Nasa likod yung araw, tapos ang subject nasa harapan ng camera. Now sa mga fan naman ng slow-mo, meron din itong 4K 120 FPS tapos merong 1080p at 240 FPS. At bago ko makalimutan, ang Insta360 Ace Pro 2 co-engineered pa rin ng sikat na camera at lens manufacturer na Leica. Speaking of lens, isa sa mga improvement nito ay yung mas wider na perspective or field of view. Bale, meron na itong 157 degrees FOV kumpara dito sa Ace Pro na meron lamang 151 degrees. Na ang ibig sabihin lang, mas wider, mas immersive, mas nagmumukhang mabilis yung nakukuha nating POV shot sa pagmumotor natin. Kasama din ng improve ang minimum focus distance nitong Insta360 Ace Pro 2. Beneficial na improvement yon sa mga gustong mag vlog or gamitin tong kamerang to sa typical vlogging kung saan nakaharap ang lens niya sa mismong subject. Nagsasalita ka. Parang ganito. Magandang image quality, maliwanag man or low light situation. Itong Insta360 Ace Pro 2 kasi ang kauna-unahang camera powered by dual AI chip. Ang isa dedicated pro imaging chip para sa noise reduction at image processing. Tapos yung isa naman image processing saka performance. At dahil dyan mas naging efficient ang kamerang to at kaya nitong kumuha ng magandang image quality kahit pa sa challenging low light situation. I mean, obvious naman siguro sa mga samples na pinapakita ko. With that, masasabi kong one of the best, if not the best, action camera pagdating sa low light itong Insta360 Ace Pro 2. Gamit yung dedicated low light shooting mode niya na pure video. Actually, kahit low light, kaya mo nitong mag-shoot ng 4K 60 FPS. Pero trip ko yung 4K 30 FPS lang kasi naka-enable yung pure video plus mode niya or pure video plus feature na nagbibigay ng overall mas maliwanag at mas magandang low light image quality. Now, sa mga gustong mag-color grade naman, meron din itong log color profile. Tinatawag nila itong iLog. So, mas flexible siya sa post-production kasi marami or mas malawak yung dynamic range na nakukuha mo. Enable mo lang yung HDR tapos yung log color profile. Pero yun nga lang, meron kang extra step na gagawin. Pero hindi lahat sa atin gusto ng extra step na yon. So kung ganun yung sitwasyon, pwede kahit standard color profile lang, ayos na yon. Kung stabilization naman yung pinag-uusapan, hindi ka ipapahiya nitong Insta360 Ace Pro 2. Obviously, yung mga nakikita nyong video samples ngayon, smooth at stable. Bale, halos lahat yon naka-on yung standard stabilization or flow state stabilization nitong Insta360 Ace Pro 2. Now, kung talagang napaka-bumpy or napaka-unstable ng hawak mo sa kamerang to, pwede mong i-enable yung high flow state stabilization niya. Now, aside dyan, meron din itong horizon lock na kahit ikot-ikutin mo tong kamerang to, mananatiling perfectly leveled yung kinukunan mong video. Pero yun nga lang, magka-crop in yung video. Speaking of crop, meron din itong clarity zoom na kagaya nitong Ace Pro. So pwede kang mag-zoom in or mag-crop in while nagbi-video ka without visible loss of quality. Kumbaga, instead sa editing mo gagawin yon, pwede mong gawin habang nagbi-video ka pa lang. As long as yung resolution na gamit mo 4K pababa. Now, aside sa video at pure video mode, marami ka ring recording modes na pwedeng gamitin dito sa Insta360 Ace Pro 2. Andyan yung free frame, time-lapse, time shift, loop recording, at meron silang idinagdag na dedicated para sa safety natin, yung tinatawag na dashcam mode. Para din siyang loop recording pero mas better kasi pwede mong i-specify yung memory size na gagamitin mo. Magandang audio quality, isa yan sa pinaka-importante pagdating sa mode of vlogging or vlogging. Obviously, nakikita nyo dito, meron siyang wind guard. Nakakatulong to para ma-reduce yung wind noise sa mga sitwasyon kung saan mahangin. Katulad na lang halimbawa ng pagmumotor natin. At para ma-maximize itong hardware improvement niya, meron din itong software enhancement na kasama, ang wind noise reduction. So pwede nating i-enable yan sa audio settings natin itong Insta360 Ace Pro 2. So sa mga sitwasyon na nagmumotor tayo at wala tayong external mic na magagamit, at least kung meron tayong wind guard, Meron tayong usable audio na nagka-capture ng kapaligiran natin o kaya ng engine sound ng motor natin na hindi katulad ng ibang action camera na parang bagyo na lang yung naririnig mo. Now, aside sa wind reduction mode, meron ka ring voice enhancement saka stereo mode.
Voice enhancement. So ito yung voice enhancement mode natin gamit ang Insta360 Ace Pro na merong wind guard. So how's the audio? Mic check 1 2, mic check 1 2.
Pero syempre kung trip mo talagang magsalita habang nagmumotor or nagmomotovlog ka, mas mainam na gumamit ka ng external mic, wired man or wireless. Now take note, kailangan mo ng mic adapter sa ganong sitwasyon. So katulad ko na gumagamit ng wired mic, Racing Boy mic, pwedeng pwede yan. O kaya wireless mic katulad nitong Hollyland Lark Max. Ayan.
Gas station na pinapakargahan ko. Unfortunately, sa amin walang Shell. Ang pinakamalapit lang is around 16 kilometers. Now, itong pupuntahan ko ngayon is not Shell but Petron, which is around 26 kilometers.
Now another option pagdating sa audio, pwede kang gumamit ng Bluetooth mic. So kung meron kang DJI mic o kaya naman Bluetooth mic katulad nitong intercom ko na Freedconn FX, well, pwede mo itong magamit kahit wala kang mic adapter. Now gusto ko ring idagdag na pagdating sa audio nito, meron din silang ginawa na talagang nagustuhan ko. Yun ay yung gain adjustment. Of course, alam naman natin na meron din itong gain adjustment pagdating sa mga wired mic. Pero itong Insta360 Ace Pro 2, meron na rin gain adjustment pagdating sa Bluetooth mic. So pwede nating ibaba yung gain natin para hindi sabog yung audio na nakukuha natin galing sa ating mic. At hindi pa nagtatapos dyan yung audio options mo kasi meron din itong dual track recording. Bale, nakaka-record ka simultaneously or pinagsasabay mo yung recording mo ng Bluetooth mic tapos yung internal or external mic nitong Ace Pro 2. Now, nakakatulong yun sa motovlogging kasi pwede kong kontrolin itong Insta360 Ace Pro 2 wirelessly gamit ang boses ko. Now, isa pang halimbawa, itong paggamit ko ng Freedconn FX. Kasi pwede kong gamitin to sa boses or recording ng boses ko. Now, ang nangyayari kasi, ito masyadong agresibo sa noise cancellation. Bale, yung ambient noise or background noise, hindi mo na naririnig nito. Purely more on boses na lang. So, sa dual track recording, pwede ko itong magamit sa boses ko. Tapos, ang internal mic naman niya, yung kukunan ko ng ambient noise na nakakatulong para mas maging immersive yung video recording natin.
Now, para ma-appreciate natin yung sinasabi kong dual track recording, ito yung recorded ko sa dual track. Bale, itong nasa taas, ang audio recorder niyan is ang Freedconn FX. Tapos itong nasa baba, internal mic to ng Ace Pro 2. So kung pakikinggan natin, naka-mute yan. Bale, i-mute natin yung isa. Mute natin tong Ace Pro 2 na audio. Bale, nakamute yan. Tapos itong pakikinggan natin yung Freedconn FX lang. Maririnig nyo na sobrang baba ng background noise or yung ambient noise. Yung boses lang talaga yung naririnig nyo.
Ayan, naka dual track recording tayo. Bluetooth mic, Freedconn FX, tapos internal mic, tapos wind reduction on. So how's the audio? Sa ganitong setup, kumusta ba ang audio natin? Hopefully maganda. So currently at around 70 kilometers per hour tayo ngayon.
So yan. So pakikinggan natin ulit with itong internal mic na hindi na nakamute. Pero ito, naka minus 18 yata, minus 16 to. So medyo hindi siya ganun kataas yung volume niya. Binaba ko or binabaan ko ng konti. Para lang siya at least merong background noise. So pakikinggan natin ulit.
Ayan, naka dual track recording tayo. Bluetooth mic, Freedconn FX, tapos internal mic, tapos wind reduction on. So how's the audio? Sa ganitong setup, kumusta ba ang audio natin?
Mabilis na workflow. Itong Insta360 Ace Pro 2, itong flip screen niya nakakatulong sa akin para mabilis ko or madali kong makita yung kinukunan kong video. At the same time, yung mga settings na gusto kong baguhin, madali ko ring magawa. Especially na napaka-responsive din ng flip screen niya kahit naka-gloves ako. Now kung naka-mount naman ito sa handlebar ng motor ko or sa side mirror ng motor ko, tapos meron akong gustong baguhin sa settings, as long as naka-tilt up itong screen niya, madali ko siyang magagawa. Hindi ko na siya kailangang tanggalin pa. Now in case naman kailangan ko talagang tanggalin kasi ililipat ko yung camera ko, syempre nagpapabilis din itong magnetic quick release system niya. Now isa pang nagpapabilis sa workflow mo gamit ang kamerang to, ito yung tinatawag na time code. Bali magagamit natin siya para mas mabilis na mag-sync yung mga kinukuna nating videos gamit ang iba't ibang camera or sabihin na natin iba't ibang Insta360 Ace Pro 2 pagdating sa post-production. Pagdating naman sa pag-control ng kamerang to, nadadalian din ako, especially kung gagamitin natin yung voice control. Na sinabi ko kanina na kahit wireless siya, pwedeng-pwedeng gamitin. Pero kung maingay ang lugar or hindi ka pwedeng magsalita, gesture control yung gagamitin mo. Bale, kamay lang, pwede kang makapag-start or makapag-record ng video o kaya kumuha ng photo. Now, speaking of photo, nag-improve din ang Insta360 Ace Pro 2. Bale,
50 megapixel na to. Ito kasing Ace Pro, 48 megapixel lang ang kayang kunan nito. Now, idagdag ko na rin na kagaya ng Insta360 Ace Pro, ang Ace Pro 2, pwede ka ring mag-edit in camera habang nagsushoot. Ang camera kasing to, bukod sa meron kang cancel recording na pwede mong i-cancel yung recording mo, hindi mo trip yung kasalukuyang kinukunan mo, pwede ka ring magdugtong-dugtong ng mga videos. For example, habang nagre-record ka, pwede mong i-pause yung video mo. Lilipat ka sa ibang lugar, tapos pwede mong i-continue doon yung video mo. O kaya, kung meron ka nang na-save na video, titingnan mo lang sa gallery, tapos pwede mo siyang i-continue. So isang mahabang video na lang yung magiging output mo. Now aside doon, kung meron ka namang napakahabang video recording na nakunan, pero marami doon yung sabaw, at iilan lang doon yung highlights na gusto mong kunin, pwede mong kunin yung mga highlights na yon tapos i-save mo as individual clips o kaya isang buong video clip na hindi ka gumagamit ng computer. In the instance na gusto mo nang i-finalize yung video edit mo, madali na lang para sa'yo. Kasi isang buong highlight video na yung na-save mo dito sa kamerang to. Tapos yung napakahabang video na maraming sabaw na shots, pwede mo nang i-delete. Now since na-mention ko kanina yung highlight, ang Ace Pro 2 kagaya ng Ace Pro, meron din AI Highlights Assistant na pwede mong i-enable para yung AI na mismo yung mamimili ng highlights ng mga videos na nakunan mo. Tapos pagdating naman sa Insta360 app, meron ka ring auto-edit na option. So nakakatulong to sa mga taong hindi ganon ka-trip yung mag-edit. Ayaw nilang pahirapan sa editing yung sarili nila. Of course, pagdating sa Insta360 app din, marami ka ring creative options na pwedeng gamitin. Andyan yung AI Warp, Time Shift, pero yung pinaka nagagamit ko ay yung Motion ND na nagbibigay ng cinematic motion blur sa mga videos ko para at least man lang maging mas mabilis tingnan yung pagmumotor ko kahit hindi naman talaga ganun kabilis. So parang naka-ND filter ka na rin kahit wala kang nilagay sa camera mo. Pero syempre, hindi magtatapos ang video na to kung wala akong sasabihin cons sa kamerang to. Bale, yung pinakauna dyan, yung itong Type-C port ng mic adapter niya. Bale, magagamit mo lang to for charging. Hindi mo siya magagamit for data transfer. So halimbawa na lang, nakakabit na siya dito sa camera ko. In case gusto ko mag-transfer ng files, kailangan ko pa siyang tanggalin. Yan, tatanggalin mo pa. Tapos ilalagay mo tong USB Type-C niya kung gusto mo mag-transfer ng files sa computer mo. Although maliit na bagay, pero at least siguro naman pwede nilang ma-enable yon na magkaroon ng data transfer dito sa mic adapter nila. Tapos yung pangalawa is that ang kamerang to, 8-bit lang, walang 10-bit. Now personally, most of the time, yung ginagamit ko lang is 8-bit. Most of my cameras, 8-bit lang din ang kayang i-shoot. Now I'm sure marami din sa inyo yung ganun lang. Kasi bukod sa mabigat i-edit yung 10-bit, malaki din yung file size niya. Pero syempre may advantage din yun kung kinakailangan ng sitwasyon. Anyway, sa mga gustong bumili ng Insta360 Ace Pro 2, ang standard package niya nagkakahalaga ng 24,500 pesos. Now, kung gusto mo naman ng dual battery bundle kagaya nito, ang presyo nito is 25,990 pesos. Now, kung buo na ang isip mo na bumili nito, gamitin mo yung affiliate link na nasa baba, nasa description or nasa comment section. Malaking tulong na yon para sa akin kasi meron akong maliit na commission doon. Anyway, with all that being said, kung isa kang motovlogger or aspiring motovlogger pa lang at nagbabalak kang bumili ng action camera para sa mga rides mo na pwedeng-pwede rin sa typical vlogging scenario kasi pwede mong iharap ito sa sarili mo na merong magandang image quality, maliwanag man or low light situation, saka meron ding magandang audio at audio options para sa minimalist setup. Sama mo pa doon yung mahabang battery life at magandang build quality na alam mong makakasurvive siya kahit sa medyo alanganing sitwasyon. Well, I think you should consider itong Insta360 Ace Pro 2.
JCUTMoto.